So, ayan guys, at pauwi na tayo guys. Guys, ang dilim guys. Galing ako doon sa ano guys. Galing ako doon. Inano ko yung mga anak ko guys. So, ngayon guys, uwi na tayo guys. Madilim na ano guys, gabi. Ito yung ano guys, gabi sa amin. Shout out guys. At pauwi na tayo guys. Tingnan ko yung asawa ko guys kasi kumakain siya. Tingnan natin yung motor guys kung ano pa. Hmm, ano pala guys, naka ano. So ayan. At <clears throat> sarado natin yung bintana guys. Nagkuha na pa kag chichirya?
Bayaran naman yung ugma. Pagkuhan daan og finish mga bata ugma. Nasin sila naman dire.
Ano guys, kumakain siya ng hapunan guys. Kasi hindi pa siya ano guys.
Ano mga bata?
Ano wifi?
Wifi diyan?
Iya, ila ra.
Sa po yung paglabis sa dyan. Diyan. Pagkuha daan ng pang kuan ba ko mo. Yung sa ano.
Yan, so ayan guys. At tapos na tayo nag-aayos guys. Yung asawa ko guys kumakain ng hapunan guys. Ayan. Guys, oh. Ayan guys.
Gabi na. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Kasi nag tapos na ako nag-ayos sa kusina guys. So, ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko guys. Thank you very much guys. Sana wala hindi kayo magsasawa magsuporta sa akin mga vlog guys. Kahit ganito lang guys. Saka, ano guys. Saka don't forget guys, like, comment, share, and subscribe guys. Thank you very much guys. Thank you for watching guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Bye-bye guys. Thank you.